Martha, thank you for <laughs> welcome to my channel, Maisan ni Insoy at iba pa. Actually, ito yung hinarvest namin na Pioneer. Pioneer 65 6535. This is Pioneer 6535. Maganda siya. Maganda siya. Pero, kasi ang uy, kung di pa po kayo pala nakasubscribe, please do click the subscribe button and the notification bell para lagi kayo updated kung meron akong bagong uploaded video. Ito, ang ating corn or mais na hinarvest last week. Yan. Ito is Pioneer 3585. Yan. May nagtanong sa isa kong video, yung last video ko yata about corn farming. Yung nagpapatudling ako or nagpa-farrow. May nagtanong kung ano daw ang magandang sa high elevation. Ayan. Ang high elevation kasi, like Bukidnon is a high elevation. Ito, Pioneer is the best talaga sa una. Pioneer 3645, daming pera niyan pinasok sa akin. Pero dahil sa nag-age na ang Pioneer 3645 YHR, ibig sabihin, nilapas na siya sa 10 years niya. More than 10 years na kasi siya sa market. Medyo bumaba yung kaniyang yield. Kaya hindi na ako gumagamit ng Pioneer 3645. Tapos, sa high elevation kasi pwede ang Dekalb 8131S. Yan yung mga bago ngayong mga hybrid corn seeds. Tapos, eto nga, Pioneer 3585. Ang problema lang kasi dito sa Pioneer 3585 is yung ano ba, namimili siya ng lupa. Ayaw niya ng lupang ayaw niya yung lupa na ano, na mabasa. Gusto niya maganda ang lupa mo. Yun ang problema sa Pioneer 3585 YHR. Tapos, ang ano naman, ang advantage kasi ng ano, Ano pa? Ay, mali pala. Yun. Ang advantage kasi sa Pioneer is mabigat ang kanyang, pag matuyo siya, mabigat yung ano, butil niya. Yun ang kagunahan ko sa Pioneer hybrid corn. Ngayon, ang gamit namin, eto kasi Pioneer to, di ba? Ang gamit ko dun sa ibang ano ko is NK 6535 tsaka NK 6130. Pero isa sa pinakamagandang ano is Dekalb 8131S. Basta high elevation ha. This is ano, ibig sabihin ng high elevation, 500 meters above sea level or more. Ang Dekalb 8131S, hindi ko alam kung okay siya pagdating sa more than 800 meters above sea level. Kasi ang Pioneer 3645, pwede siya sa ano, Valencia na more than siya sa 800 meters above sea level. Ayun, yun ang mga nagamit ko na okay naman dito sa aming lugar. Ito nga lang Pioneer 3585. Maganda ang abot ko dito, oy. Ang ka-problema lang namin sa Dekalb 8131S, mahal. Umaabot siya ng 7,000. Ito kasi 6,000 plus lang eh. Per ano yung 9 kilograms niya. Yan. Ang ganda ng butil niya, ang lalaki niya, oh. Yan. Yan ang maganda sa Pioneer. Tsaka, pag matuyo siya, mabigat. Mabigat ang Pioneer. Ayun, sa nagtanong kung okay lang ba ang Pioneer 3645 tsaka NK306. Ang NK306, hindi ko po kasi nagamit. Kaya hindi ako makakaano. Ang Pioneer 3645 as of now, hindi ko mare-recommend kasi mababa na ang yield niya because umabot na po siya sa maturity, mature date, hindi maturity, yung kanyang ano ba, na hanggang 10 years lang. Yun. Kasi pag 10 years, bumababa ng yield ng isang hybrid corn nasa market. Ayun. Sana naliwanagan ko ang mga nagtatanong. Ito po ang inyong Tita Martha, nagsasabing maraming maraming salamat po sa inyong panonood. And thank you for watching. And happy Maisan, everyone. Love you all. God bless us all. And take care. Have a great day, everyone.